Welcome sa aming YouTube channel Celeb Buzz Philippines. Inihayag ni Sam Pinto na nagkasakit si Anthony Semerad sa paglalakbay sa Japan. Ibinahagi ng dating aktres na si Sam Pinto sa social media ang update tungkol sa kanyang asawa, ang basketball player na si Anthony Semerad, na nagkasakit sa kanilang family trip sa Japan. Sa sunod-sunod na Instagram stories, ibinunyag ni Sam na si Anthony ay na-diagnose na may dengue habang nasa bakasyon. Na-appreciate ko ang concern ng lahat. Si Anthony ay hindi maganda mula noong ikalawang araw namin dito, February lima. Nagkaroon siya ng napakataas na lagnat mula tatlumpu't siyam hanggang apatnapu degrees, kasama ng panginginig, pananakit ng ulo, pananakit ng kasukasuan, pagkawala ng gana, at pagduduwal. Isinulat ni Sam, na nagpost ng larawan nila sa isang emergency room sa Tokyo. Ibinahagi ni Sam na una silang tumawag ng doktor noong Pebrero pito nang hindi bumuti ang kondisyon ni Anthony. Nagnegatibo siya para sa parehong COVID negatibo labinsiyam at trangkaso at niresetahan siya ng gamot. Gayunpaman, ang kanyang kalusugan ay patuloy na lumala. Pagkatapos ay ibinahagi niya ang isang larawan ni Anthony sa isang stretcher habang nakakita sila ng isang pasilidad na maaaring magpapasok sa kanyang asawa. Gayunpaman, nang sumunod na araw, lumala ang kanyang kondisyon, kaya muli kaming nakipag-ugnayan sa doktor na nagreseta ng antibiotics. Nakalulungkot, ang kanyang sitwasyon ay patuloy na bumaba, na humantong sa amin upang tumawag ng ambulansya para sa transportasyon sa ospital. Dahil linggo noon, karamihan sa mga ospital ay sarado, at ilan lamang ang tumatanggap ng mga pasyente. Sa huli, dinala siya ng ambulansya sa isang pasilidad na maaaring magpapasok sa kanya. Sabi niya, ang Lex Team basketball player ay sumailalim sa mga pagsusuri sa dugo kung saan kailangan nilang makipag-ugnayan sa kanyang team doctor dahil hindi sigurado ang diagnosis. Nagsagawa sila ng pagsusuri sa dugo at nagsimula ng paggamot sa I V na nagpapakita na ang kanyang mga puting selula ng dugo at mga platelet ay napakababa. Ang mga doktor dito ay hindi sigurado sa diagnosis, kaya ipinadala nila ang kanyang mga resulta sa kanyang doktor ng koponan, na kinumpirma na ito ay dengue fever. Pagsiwalat ni Sam, nagbigay sila ng gamot para sa kanyang sakit ng ulo at pagduduwal, ngunit inutusan kaming bumalik sa hotel at payagan siyang magpahinga. Nakatuon kami sa pagpapanatiling hydrated siya, hinikayat siyang kumain, at tiniyak na marami siyang pahinga. Sabi niya, nagpatuloy si Anthony sa mga follow-up na pagsusuri at pagsusuri sa dugo. Lumipad patungong Japan ang kanyang kambal na kapatid na si D J Semerad para tumulong sa pamilya. Nakakuha siya ng dengue mula sa Maynila. Apat tandang bawas pito araw ng pagpapapisa ng itlog. At ang kanyang immune system ay napakababa mula sa mga laro, paglipad, paglalakbay, mainit hanggang sa malamig na panahon.
Nakuha lang siya, she explained. Kailangan gawin ang lahat ng mag-isa sa isang sanggol at walang yaya. Sa ganitong panahon pa. Nagpunta muli sa ospital ngayon upang magpasuri ng kanyang dugo. Napakababa pa rin ng platelets. Salamat sa pagsama sa amin, Lorenzo. Nagpost si Sam, nandito si Tito at Semerad para tumulong. Bago nagkasakit si Anthony, nagbabahagi si Sam ng mga update mula sa kanilang paglalakbay sa Japan na nagpapakita ng kanilang mga karanasan sa pagkain at pamimili. Gayunpaman, naputol ang kanilang mga plano ng magkasakit si Anthony sa kanilang ikalawang araw, Day two, Japan mostly eating and shopping day P S. Don't think there will be a day tatlo post nagkasakit si Anthony kagabi, mataas ang lagnat, panginginig at sakit ng ulo. Kaya, hotel lang at magpahinga ngayon. Pagbabahagi niya, sinulit ni Sam at ng kanilang anak ang kanilang oras, habang binabantayan din si Anthony, Day tatlo in Japan chill and rest day sa hotel. Para sa hapunan, kumain kami ng masarap na Family Mart ramen, inalagaan si Anthony gamit ang kanyang mga gamot, lubos na inirerekomenda ang hydration drink na ito, mabilis na huminto sa Donki upang maghanap ng pampaganda, at pagkatapos ay iginala namin ang aming sarili sa isang magandang bubbly bath, isinulat niya. Ikinasal sina Sam at Anthony sa isang civil wedding sa Pasay noong Marso dalawang libo at dalawampu't isa pagkatapos ng mahigit isang taon na engaged. Tinanggap nila ang kanilang anak na babae, si Mia Aya, noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't isa. Nitong Enero, nagdiwang ng bagong milestone ang mag-asawa nang magsagawa sila ng groundbreaking ceremony para sa isang bagong property sa Calaca, Batangas, Building Something Magical at Anthony Semerad. Isinulat ni Sam sa isang post, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe.